So guys, pumutok yung pigsa ko. Ah. Grabe.
Ay, ito, pati
Pati yung mata, oh. Laki yung mata. Ay, nakasurvive din. Grabe. May mata pa, oh. Hawakan mo nga to.
Oh, para ka ng tanga. Alam mo nang didiri ako.
Ay. Ay. Sabi. Grabe, dami. Dami, oh. Sumumpit, oh. Tanggalin natin ulit. Daming ano, mata.
Labis ang tuwa ngayon nitong si Don Julio dahil nakilala niya itong si Roda.
Yun, oh. Tanggal yung mata.
Ito pala ay ang kapatid niyang nawalay noon. Dahil mahirap lang naman sila nung mga bata pa sila at laki pa naman ng kalye. Ngunit hiyang-hiya naman ngayon itong si Roda dahil sobrang yaman pa naman itong si Don Julio.
Grabe yung mata, oh. Dami.
At hindi niya nga maintindihan ang kanyang sarili kung saya ba ito o lungkot dahil ang
Ito yung ano, bakterya na buhay na buhay. Oh, nakasurvive din. Ilang araw ko na ito tinitiis.
Sawa ka na sa paghingi ng
Ay.
Kasi last week, nandito si Sir Gerald.
Ayun, oh. Pumutok na.
Saan yung mama mo? Pinababahala ng lokal na pamahalaan ng Dipolog, Zamboanga del Norte ang